Magandang umaga po, Tatang.
Aba, maaga yata kayo.
Eh di ba po may kasabihan tayo na daig ng maagap ang masipag?
Mabuti. Ang pinakamasipag, yun ang magiging mapalad sa aking anak.
Ay!
Sa akin lahat. Linisin lahat ang marumi.
Ah!
Sipagan niyo lahat.
Ay! Ay!
Ay, tay, akin na yan. Akin na yan. Ay, yan. Ay, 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 ayan. O, laban niya. Dali, dali, dali. Ay, pati mukha. Ayan. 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 Ay, ay, teka!
Sabi ko sa kanila, sipagan nila, sinobrahan naman nila sipag.
Tay, kumain na ho kayo. Masarap ho yan ako nagluto. Malutong at tostado.
Pati ako tinusta mo.
Pasensya na ho kayo, Tay. Kasi gusto ko lang naman hong patunayan na ako ang pinakamasipag sa aming lahat dito.
Hoy! Ako ang pinakamasipag sa inyo!
Ano? Mas masipag ako sa inyo! Ako na ako!
Ay,
Ako na!
Hoy! Tama na! Kung ganyan kayo ng ganyan, sige kayo! Pupunta na ako sa Maynila!
Ano?
M maalala ko, may sulat kang dumating galing sa pinsan mo si Bogi.
Hmm?
Producer daw siya ng isang techo. Kinuha ka artista.
Talaga, Itay? Alam nyo, pangarap ko yan eh. Kung hindi ako magiging D J, baka mag-artista na lang ako.
Hmm. Bakit ho?
Anong ginagawa mo sa mukha mo? Wala nang pagbabago yan! Lalong masisira yan!
Alam ko na ho yun. Alam ko na ho nga wala tayong kagwapuhan. Pero malakas ang sex appeal ko. Yan.
Aligapang! Nanoy! <laughs>
Bakit tawa ka ng tawa?
Wakas! Nakaganti rin! <laughs>
Bakit ka tawa ng tawa?
Si Totoy!
Oh, ano nangyari kay Totoy?
Sa wakas!
Bakit ka ba tawa ng tawa? Hoy! Ay! Bakit ba tawa ng tawa?
Yung asawa mo, nahuli ng pulis, fake dollar!
Ha? Ano? Oh!
You, sir. Kasi ho eh.
Hindi nga pwede.
Sige na.
Ayan ang asawa mo.
Nay!
Anak!
Tang!
Batang-bata, dose anyos.
Aba, hindi ho. Matanda na ho ito.
Ang ibig ko sabihin, labindalawang taon sa kulungan.
Ano?
Bakit ho?
Chip, Chip! Hindi naman masamang tao ang tatang ko ah.
Napakatanga naman, no?
Oo nga ho.
Anong hindi masama? Nahulihan ng fake dollars?
Napulot ko lang ho yan, sir eh.
Anong napulot?
Sandali lang ko. Tang!
Ah,
Alam ko naman kaya yung ginawa yun dahil sa... Gusto niyo lang maging maligaya, Lola, di ba?
Oo nga.
Di ba?
Ha?
Di ba? Dahil na siya!
Ha?
Bakit? May sakit doon sa puso, Lola ko eh.
Oo, may sakit.
Ah, oo nga ho.
May sakit sa puso.
Oo nga ho.
Oh.
Sa puso?
Ay, cancer nga pala.
Cancer ho.
Cancer.
Cancer.
Ah,
Cancer.
Cancer!
Lola, saan ho ba ang cancer niyo?
Oo, cancer.
Saan?
saan ang cancer ko?
Sa puso pala. Ay, sa bulsa ko pala.
Ha?
Ulo, ulo!
Ah.
Naku!
Ulo!
Naku! Naku, dali na ninyo sa ospital yan. Baka dito pa mamatay yan.
Ah, Lola, Lola!
Dali na ninyo!
Paano ba ito, oh?
Sige na.
Mga pulis, pahinga ho pamasahe, oh.
Lola, wag dito!
Maawa na kayo sa amin.
Naku, Panginoon!
Sige na ho. Sige.
Oh, ayan, ayan. Sige na, dali na ninyo.
Hindi pa kami kumakain eh.
Nako, Santissima!
Ayan.
Naku, pagmamalasik ka nga naman, oh.
Salamat ho.
Iuwi natin to. Atin to.
Pengin ako pera.
Ha?
Pengin, pengin.
Ah, naku, wala na akong pera. Wala na.
Maraming salamat ho.
Naku, pagmamalasik ka nga naman maghapon. Ikaw nga muna dito, naku. Eh.
Good evening, General Patronage.
Good evening, Dory. Excuse me. Up, Sergeant! You are dismissed.
Yes, sir.
Carry on.
General, thank you pala sa pinadala mong red roses.
Hmm. Wala yun.
Tuloy kayo.
Hmm. Aba, may bisita ka pala.
General si Boyong, Boyong si General.
Hmm.
Uy! Aba, ngayon lang ako nakakita ng Half-Star General, ah.
<laughs> Tama ka. Alam mo eh, matagal na dapat akong full star.
Ah.
Mm-hmm. Kaya lang eh, may tatlong ayaw pumirma sa aking promotion.
Ah.
Alam mo naman sa military, meron ding intriga.
<laughs> Parang showbiz.
<laughs>
<laughs>
Maraming chismis, pati personal life mo inuungkat, di ba?
Ano kaya't ako'y naging doktor? At na rin si Dory ang aking napangasawa. Ano kaya ang mangyayari?
Sweetheart, sumasakit yung dibdib ko.
Mm.
Boyong! Boyong! Sweetheart, sumasakit ang dibdib ko. Kumikirot.
Mm.
Emergency! Boyong!
Mm. Huh?
Sumasakit ang dibdib ko, Boyong. Emergency!
Emergency! Emergency! Sino? Sinong pasyente? Nasaan siya? Ano? Grabe na ba?
Ako.
Malubha ba? Anong number niya? Ha? Ano?
Ako sabi.
Oh, ano? Anong masakit sa iyo?
Masakit, sweetheart. Masakit ang dibdib ko.
Ah. Ah.
Yung dulo nakalimutan mo.
Ay, oo nga pala. Hmm.
Hindi, baliktad.
Ha?
Yan, baliktad.
Ay, oo nga pala. So, so sorry ha. Ah. Ah, ngayon di nabaliktad. Anong masakit sa iyo? Deb, Deb. Ah, hindi ko maintindihan. Ay, nya, nya, ma. Hindi ko maintindihan para kang bata. Nya, nya. Husayan mo pagsasalita. Paano kita magagamot? Ah! <laughs> Ah, ikabit mo.
Ano ba yan?
Hmm? Sinusubo yung daliri mo sa bibig ko. Attention! Right face! Left face! About face! You're dismissed! Pero masarap ah. Hmm. Mm-hmm.
<laughs>